Mga kabayan, alam ninyo ang dating F-117A Nighthawk Stealth Combat Jets na halos 14 years nang naka-retire ay bubuhayin para magamit uli. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo naman maraming kaguluhan ngayon na nagaganap sa iba't ibang panig ng mundo. Tulad sa Ukraine at Russia War, sa Israel at Hamas War. At sigalot sa West Philippine Sea, talagang masasabi mo na dapat bawat bansa maghanda na, dahil baka magkagyera na. Kung titingnan mo, hindi natatapos ang mga kaguluhan, nadagdagan lang. Dahil nga siguro sa mga nangyayari ngayon na mga kaguluhan, ang US ay gustong i-maintain ang kanilang F-117A Nighthawk Stealth Combat Jets hanggang 2034, bilang pangtapal sa kakukulangan nila. Alam nyo naman, ang F-117A Nighthawk ay kauna-unahang stealth aircraft ng US. Dahil sa kanyang pag-stealth kaya nito pumasok sa loob ng isang bansa na hindi nalalaman ng kalaban. Pinatunayan ito noong Desert Storm sa Iraq, kung saan pinasok at binomba ang Iraq na hindi man lang nadedetect ng radar. Dito sa laban na ito sumikat ang combat jet na ito. Ngunit noong March 27, 1999 sa Kosovo War, ang isang F-117A Nighthawk ay pinabagsak ng isang obsolete Soviet-era na SA-3 surface-to-air missile na gawa ng Russia. Mabuti na lang naka-eject ang piloto at na-rescue siya. Ang pira-pirasong katawan ng eroplano ay kalat sa isang farmland, at pinagkukuhan ng mga tao na nakatira doon para gawing souvenir. Dahil sa pangyayaring ito nababahala ang US na baka mapunta sa Russia at mapag-aaralan nila at malaman ang kahinaan ng eroplanong ito. Tapos nagkaroon din ng intelligence report na ang Chinese agents ay pumunta sa lugar para bilhin ang mga parte ng eroplano na napulot ng mga magsasaka. At may report din na dinala sa Chinese Embassy ang pira-pirasong katawan ng eroplano na nakuha sa pinabagsakan nito. Kaya ang Chinese Embassy sa Belgrade, kung saan nandoon nakalagay ang parte ng eroplano, ay binomba ng 5 Joint Direct Attack Munitions Guided Bomb, kung saan 3 ang namatay at maraming nasugatan na mga Chinese nationals. Ang malaking parte ng eroplano ay nakadisplay ngayon sa Serbian Air War Museum. Pagkatapos ng 10 taon na pinabagsak ang F-117A Nighthawk ay officially na pinag-retired noong year 2008. Ngunit noong year 2020 ang US Air Force leader ay nag-request ng budget para i-maintain ang F-117A Nighthawk hanggang year 2034, habang wala pang kapalit. Alamin natin kung gaano ba kalakas itong eroplanong ito, kung bakit gusto pang ibalik ng US sa serbisyo. Ang F-117A Nighthawk ay isang single-seat subsonic twin-engine stealth attack aircraft na gawa ng Lockheed.
Sa ngayon ginagawa itong training aircraft at mayroon itong isang crew. Ang kanyang haba ay 20.09 meters, wingspan niya 13.21 meters, height niya ay 3.78 meters at wing area niya ay 72 square meters. Sobrang laki pala nito, parang isang bahay na. Ang kanyang speed ay 1,100 km per hour, ang range niya ay 1,720 km at service ceiling niya ay 14,000 meters. Ito ay may dalawang power plant na GE404. Pareho sa FA-50 ang kanyang makina. Ang kanyang bomba na pwede ilagay ay GBU-10 PAVEY-2 Laser Guided Bomb, GBU-27 PAVEY-3 Laser Guided Bomb, GBU-31 JDAM Inertial Navigation System per Global Positioning System Guided Munitions, at B-61 Nuclear Bomb. Nakadesign lang talaga para maghulog lang ng bomba, mabagal lang ang eroplanong ito, ang pangdepensa niya ang kanyang pagka-stealth lang talaga. Kaya pag nahuli madali lang pabagsakin. Kailangan ito may convoy lagi na jet fighter, para pangdepensa niya. Kahit ang US pinababalik na sa serbisyo ang pinag-retire nila na eroplano, para lang may pangpalit sa kakulangan nila. Ang Pilipinas naman kahit may budget na para sa pagbili ng jet fighters ang bagal pa rin bumili. Hinihintay pa siguro nila ang gyera bago bumili. Alam naman nila na pag bumili, taon binibilang bago ma-deliver lahat ng mga units. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.